Kim Chiu at Bela kaagad nakiramay, ikalawang gabi ng ina ni Angelica Panganiban. Matapos ang naging pagkawala ng ina ni Miss Angelica Panganiban na si Ma'am Annabel Panganiban, ay isa-isa na nga na nagsisidating at nakikiramay sa kanya ang mga malalapit nitong mga kaibigan, sa loob at labas ng showbiz. At sa kanyang funeral wake, ay makikita naman ang umaapaw na pagmamahal at pakikiramay kay Angelica, ng mga malalapit nitong mga kaibigan. Makikita rin ang mga bulaklak na ipinadala ni Kim Chiu at kaibigan nitong si Bela Padilla. Hindi rin nakalimot ang ate nito ni si Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo, ilan pa sa mga nagpadala ng bulaklak at sina Rod June at Rayver, Ma'am Sharon Cuneta, Herbert Bautista at marami pang iba. Very private din ang funeral wake ng ina ni Miss Angelica Panganiban, hiling naman ng kanyang mga fans na maging matatag ito sa pagkawala ng ina.